Pupunta tayo doon sa police station. Hi guys! Troi Cayoca here. In today's video, pupunta tayo doon sa police station dito sa may Stop and Shop kasi may napulot kaming cellphone kagabi na naiwan doon sa ibabaw ng sasakyan namin.
Ha? Wow.
Nahanap na namin siya, ang may-ari. So ibabalik na natin tong iPhone na napulot namin. Say hi! Hi, Carl C. Carl C here also. Sige po, mamaya pag nakita na natin siya, videohan na rin natin na nasauli na natin yung cellphone niya.
So, ayan na nga po, no. Nakita namin yung picture niya dyan mismo sa may cellphone niya na iPhone. Actually, lobat na nga yung cellphone niya. Kaya buti na lang meron kaming charger dito ng mga pang iPhone din. Yung cellphone na yan nakita namin sa ibabaw ng sasakyan namin. Nasa MOA kami noon, nag-grocery. And then pagbalik namin doon sa car park, may napansin kaming cellphone. Akala namin mga case lang. Pero yun na nga, pag-check namin, iPhone. Kung ibang tao lang yan at hindi kami ang nakakita, malamang hindi na isinauli yan. Kasi kami, pinalaki kami ng magulang namin na matakot sa karma. So ayaw namin nun. Kung hindi talaga namin siya nakita, isurrender lang namin dyan sa police station. Iiwan na lang namin. We are not going to keep it to ourselves. Takot na takot kami sa karma. Karma is real. Maniwala kayo. At kung nakikita nyo, hinaf lang namin yung mukha niya kasi for privacy. Although alam niya naman na nagpa-picture kami, pero hindi naman niya alam na i-upload namin sa YouTube. Kaya naka-half lang yung mukha niya. Kami na nga nakatulong, baka kami pang kasuhan niya. Charot! Hindi na kami nakapag-video kasi binawalan kami ng pulis doon. So kaya nagpa-picture na lang kami na evidence na nasauli namin sa kanya yung cellphone. At naniniwala kami pag gumawa ka ng kabutihan, kabutihan din ang isusukli sa'yo ng Diyos. Kaya salamat sa panonood. Like, share, and subscribe na rin kayo guys.
Sige po, bye-bye!